Oh! Oh, good afternoon mga tolls and friends. Good afternoon, good afternoon. Ara-ara. Sa ngayon mga tolls and friends, nandito ako ngayon, no? Sa Barangay Barosong, Tigbauan, Iloilo, no? Ah, nandito kami ni Missus ngayon, no, sa Coravergel. Ayan. Ayan yung Coravergel, may swimming pool, no? Yan, yun dati dito. Yung dati namin, nag-overnight kami, dalawang beses na kami nag-overnight dito eh. Ito yung swimming pool nakita namin dito. Iisa pa lang, no? Pero mayroon na palang ginawang bago. Ah, pangalawang bago nandun sa likod. Ayan, doon ginawa, oh. Yung pala, pangalawang swimming pool nandun sa likod. Tara, punta tayo, Bet. Ay, hintayin mo ako dyan, ah. Oo. Doon sa likod, yung bago nilang swimming pool, no? So, pupunta natin, no? Ito yung luma, no? Ito yung lumang swimming pool. Yan. Ayan, yan, no?
Ay, sa vlog sir.
Yan.
Ay.
Shout out.
Shout out.
Sino gani?
Grupo, Bibong, Bibong.
Oh, shout out mga grupo dyan. Yan. Edmon Vlog.
Edmon Vlog.
Ayan. Sandali, ah. Yan, lipat tayo doon sa kabila, no? Titingnan natin yung bagong swimming pool. Yan. Yan dito yung bago nilang swimming pool. Ayan. Yan. Six feet. Yan. Brad, magandang hapon, Brad. Edmon Vlog, ah. Edmon Vlog. Yan. Yan, dito tayo, ah. Yan. Yan yung bago. Yan yung bagong swimming pool ginawa. O, mayroon pang children. Yan, yung maliit pang children. Yung pang malalaki yun doon. Pang malaki yan doon. Pero malalim din pala doon, oh. Six feet, oh. Ang lalim niya, oh. Ayun, may pangalan, may pangalan, oh. Coravergel. So, in-invite ko yung iba dyan, no? Yung hindi pa pumupunta dito, no? Sa Coravergel. Ah, nandito to sa Barangay Barosong. Sa ngayon, maraming tao sa ngayon, no? Kasi nagkataon na pista. Pista dito sa Barangay Barosong, no? Kaya, at saka linggo, no? Mara, kaya maraming tao. Ayan. Maganda siya.
Yan yung dati, oh, kami nag-overnight dyan. Sa may B. six thousand ang isang uh, twenty-four hours, no? Yan. Tapos mayroon silang mga pool rules. Yan. So, balik tayo sa kabila. Let's go. Yan. Balik tayo sa kabila, ah. Grill area. Yan yung shower room nila, no? Shower room. Ayan, dito yung shower room. Sa ngayon, ang dami naliligo, oh. Ayan. Makikita nyo naliligo mga kabataan, no? Yan, Coravergel Resort. Yan. Ah, dito nga pala kami, no? Dito kami namista, no, sa may-ari ng Coravergel. Ang bahay nila dyan lang sa likod, oh. Yan, doon kami nanangalian. Doon kami namiesta. Oh, shout out mga girls. Ang gaganda naman nila, oh. Edmon Vlog, ah. Brad, ayos, thank you. Dito naman tayo sa kabila. Ayun yung misis ko. Yan. Yan, dito tayo sa kabila, oh. Makikita natin yung makikita natin yung mataas na porsyon, oh. Yan. Yan. Tapos may hagdanan dito. Aakyat ka doon. Pwede kayo magpa-picture dyan, oh. Tapos doon, pwede kayo mag-sugba-sugba. Makikiraan po.
Sige po.
Edmon Vlog, ha? Edmon Vlog. Yan. Ang ganda nila, no? So dito sila nag-iihaw-ihaw, no?
Yan. Oh, yan, sarap oh. Ang kanilang iniihaw, ang sarap. Clean as you go. Tapos mayroon pang C R din doon.
Damo pa mga
Yan, nandyan yung mga ano, mayroon dito mga rest house, oh.
damo pa no. Nagpila nang kada.
Ito ang bayad nito is four thousand eh. Ang twenty-four hours. Yan, tapos may videoke pa, oh. Dito ata, ano eh, three thousand.
Hindi ta na matulog o ma ano.
Kubo ni Nining pala to eh, oh.
Kubo ni tatay.
Yun, kubo ni tatay. Yan. Pamili ito, pamili. Kubo ni tatay. Yan.
Kasya ta di oh, kung kita mang kita di kasya di.
Ito na ba yung kubo ni Nining?
Nini. Kasya ta di guro no.
Kuwan lang to eh, apat na o anim.
Hindi ah, pwede ta di mo.
Pwede eh, may bayad na da.
Itaw.
Oh, tapos no smoking tayo dito ah. Tapos dito naman kubo ni Nonoy. Ay, kay Nonoy pala ito eh, oh. Kubo ni Nonoy. Tapos doon,
Nakagir. Hindi ka na
kanino kaya kubo yun doon man? Ah, kubo ni Tuto. Ah, kay Tuto oh. Kubo ni Tuto.
Pa oh, may
Teka, dito tayo init. Kubo ni Dodoy. Ah, kay Dodoy oh. Ayun yung kubo ni Dodoy oh. Yan. Tapos dito mga tolls and friends, mayroon dito playground oh. Yan, may playground. Ayan oh, may playground oh. Masilaw. Masilaw no. Yan oh, playground.
pambata. Mapungko Maduli sa kainit.
Pambata yan. Hindi pwede pa matanda yan.
Hindi.
Ang sobrang init lang dito sa ngayon, no, mga tolls and friends. Yan yung mga kubo nila. Tapos meron pa doon, no. Tapos may swing, oh, may swing din, oh. Yan, oh. No, maganda, oh. May Mountain Dew ka, oh. Sa'yo yan?
Hindi na ako niya, hindi na niya.
Oo.
<laughs> Nakipungko lang ko di.
So, ayaw mo kasi maligo, eh, oh.
Maligo na to si Nene, makadto na maligo na din oh. Ikaw lang ang maligo kami hindi.
Mainit na, no? Yan, ang sarap ng hangin dito, oh. Yan.
Yan, may dumarating pa, oh. May, ano pa yan sila siguro. Masarap dito, Coravergel. Maganda dito. Maganda dito, no? Oh, may dumarating pa, oh, bago. Maliligo yan. Nasibo bag.
Bal ko din eh, ari kami di Juna, gura na.
Coravergel.
What days me?
Gina, G. Coravergel. Taakyat tayo, taakyat tayo. Ha?
Dali lang, chat mo ko Juna.
Halika, akyat to. Oo nga.
Ay, hindi na yung karoon na kay matchat. Ah, hindi ko alam magsabi. Machat mo ko Juna eh.
O, chat kita. Kanto ka to, ah. Yan, aakyat tayo doon mga tolls and friends, oh. Yan, aakyat tayo doon, oh. Yan, aakyat tayo, ah. Be careful, please watch your step. Yan, paakyat ako dito, mga tolls and friends, sa may ano, puno ng mangga. Yan. Akyat, paakyat. Uy, sarap ng hangin dito, oh. Dito, masarap ng hangin, oh. Tapos, sa likuran pala nitong, ano, Coravergel. Ano pala yan, oh? Ang likod, oh. Yan, yung likod pala yan, yan. Nandun yun sa amin, Binaliwan Minor. Tapos, may mga puno pa ng mangga dito, oh. Yan, oh. Mga puno ng mangga. Oh, kitang-kita natin dito. Kitang-kita natin yung swimming pool dito, oh. Ayan, oh, yan. Dito tayo sa puno ng mangga. Ayan yung, oh, kitang-kita yung mangga dito. Ah, kitang-kita ang swimming pool, mga mangga, manako niya. Ayan, oh. Teka, masilaw eh.
Yan. Masilaw, no? Yan. Yan, kita oh. Yan, shout out to all irong-irong rulers. To all irong-irong rulers, mabuhay kayong lahat. Kay William, kay Dokdoy, especially Mister Wing Yamaguchi. Yan. Dito ngayon ako sa Coravergel. Yan. Hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking viewers, tolls and friends. Uh, please like, comment, and share. I salute you all. God bless. Uh.